Isang ama pinatay ang anak na lalake dahil natalo siya sa isang video game. Ang paglaro ng mga video games ay isang nakakatuwang aktibidad para sa buong pamilya. Pwera lang kung masyado kayong pikon at pumapatay kayo kapag kayo'y natatalo. Noong isang linggo, inimbita si Liu ng kanyang anak na uminom at maglaro ng Dynasty Warriors sa kanilang bahay. Nagkapikunan sila nang natalo sila sa co-op na laro at sinisi nila ang isa't isa. Hindi nakatiis ang 36-year-old na si Liu na kumuha ng kutsilyo mula sa kusina. Nag-away sila ng kanyang anak at aksidenteng nasaksak ni Liu ang binata ng dalawang beses. Namatay ito. Tinawagan ng stepmom ng namatay na lalake ang pulis kinabukasan nang nakita niyang nakahiga ang lalaki sa sahig at nakatayo lang sa tabi nito si Liu na walang suot na damit. Nagtawag sila ng ambulansya pero huli na ang lahat. Nang sinabihan siya sa police station na namatay na ang kanyang anak, ang sagot ni Liu ay, "Made-death penalty ba ako?" Si Liu ay na-interrogate na ng pulis at nakasuhan ng murder. Siya ay na-release sa $2,000 bail na doble ng pangkaraniwang sahod sa Taiwan.